Ayan mga idol, mapapansin niyo yung kamatis. Ayan. Malambot na ho. Lalagyan ho natin itong paa ng manok. So mga idol, titingnan natin kung malambot na ho itong ating paa ng manok. What's up mga kabro Tiger Vlogs? Isang mapagpalang araw po sa atin po lahat. So, panibagong araw na naman, panibagong vlog. Maaga na naman tayo tinanghali ng gising. So, andito na naman tayo sa ating pangmalakasang lutuan. So, for today's video, for today's content guys. So, meron tayo ditong chicken feet o Adidas. Yan, paa ng manok. So, lulutuin natin to. Luluto tayo ng kinamatisang paa ng manok. Tapos syempre guys, meron tayo ditong kamatis na nahiwa na hugasan na natin. Bawang sibuyas, luya, gagamit tayo ng tanglad, siling haba. O, gagamit tayo dito ng patis. Tapos meron tayong kaunting asin, paminta. Tapos meron tayo dito ng chicken cubes. Yun guys, meron tayo dito ng tubig, pansabaw. Gagamit tayo ng mantika. O mga idol, gagamit din tayo dito ng repolyo. Kaya nahugasan natin to, nahiwa na natin to. Dahil asbok na ating pangmalakasang lutuan. Let's go! Ito na mga idol, ang ating pangmalakasang kawali. Atin hong isasalang at tayo magluluto na. So, dahil tayo nakapagluto na rin ng sinaing. Yan guys, oh. Ulam naman ang ating lulutuin ngayon. Yan mga idol, mainit na ho ating kawali. Magsasalang na tayo mantika. Mainit na mantika mga idol. Talagyan natin itong luya. Sunod natin mga idol ang bawang at sibuyas. Halo-halo lang ho. Yan mga idol, mapapansin nyo medyo nag-golden brown na yung bawang at sibuyas. Lagyan natin itong kamatis. Tatlong pirasong kamatis yung aking lalagay dito. Na aking hiniwa. Na medyo malalaki guys. Yan. Hintayin na lang natin ito lumambot. Saka natin ilagay yung paa ng manok. Yan mga idol, mapapansin nyo yung kamatis. Yan. Malambot na ho. Lalagyan ho natin itong paa ng manok. Haluin lang ho natin ito ng konting pabaligtad at pabalintong. Lalagyan ko rin mga idol ng konting asin. Paminta, na dinurog sa punong tainga. Halo-halo lang huli na konti. Akin nung sasabawan.
So yun mga idol, atin muna tatakipan para mabilis siyang bumulak. So ano ho mga idol, mapapansin nyo ay, asbok na ho ang binulakan oh. Antayin lang ho natin yan lumambot bago ho natin ilagay yung kanyang mga pampalasa at saka yung repolyo. Atin muna ho ulit tatakipan. Yun guys, may sarili-sarili tayong diskarte ng pagluluto. Kayo ho may diskarte ninyo. Si Bro Tiger Vlogs yung may diskarteng kanya. So, kanya-kanya lang ho tayong diskarte. Pero kung gagayahin naman yung mga ginagawa, ay wala naman hong masama. Yun guys, oh. Simpleng lutuin lang ho, di ho sa aking munting tahanan. Di ho sa labas ng aking balisbisan. Atin muna ho ulit tatakipan. Yan mga idol, dahil asbok na nga ho ang binulakan. Yan, lalagyan ho natin itong tanglad para mas maganda yung lasa lalo at mas mabango. So mga idol, titingnan natin kung malambot na ho itong ating paang manok. Yan. Yan guys, malambot na. So ating lalagyan na ho ng mga pampalasa. Lagyan natin ng Knorr Chicken Cubes. Lalahat na ho natin isang pirasong ito. Yan. Knorr Chicken Cubes. Titimplahan na ho natin ng patis. Yan guys, lalagyan natin pa ng kaunting paminta. Siling haba. Ito na mga idol, yung repolyo. Yan ho mga idol, mga ka-Bro Tiger Vlogs. Atin na hong titimusan itong aking nilutong Adidas. Yan, na atin hong kinamatisan. Kung baga ho'y mapapakinabangan na. Wah, suwabe, sulit. Ayos ito mga idol, atin na hong aanguin. Oh. Ah, sarap ng sabaw. Oh, ano mga idol? Oh, hinahango na ho. Yan, ang aking simple-simple lang niluto. Na kinamatisang Adidas, o paa ng manok. So yan guys, tayo maglalagay din sa isang lalagyan natin. Ayan. Luto na. Simple-simple lang mga idol yan, oh. Oh.
Yun mga kabro Tiger Vlogs, tapos na ho tayo magluto nitong ating kinamatisang paa ng manok. So meron na ho tayo dito sinaing. Yan, naluto na ho. So bago tayo magtapos sa ating vlog ngayong araw, so nais ko po muna magpasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aking Facebook page na Bro Tiger Vlogs. Sana ho'y patuloy na madagdagan pa ng madagdagan ang aking followers sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta nyo at panonood ng aking mga video araw-araw. So yun guys, dun sa mga hindi pa nakakapollow ng aking Facebook page, don't forget to follow, like, and share my Facebook page, Bro Tiger Vlogs. Maraming maraming salamat po. Paalam!